Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, bakit nga ba hindi kompleto ang grand winner sa Lampang? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Grand update tayo ngayon. So, eto nga, pagkatapos na pagkatapos putungan ng corona ang ating Miss Grand na si Emma Tiglao ay diretso trabaho kagad siya kinabukasan dahil umattend nga siya ng mga event dito sa Bangkok. At hindi lang yan, syempre hindi pa tumitigil yung kanyang eksena dahil today naman ay nasa Chiang Mai siya kung saan umattend sila ng Miss Lampang, di ba? Miss Grand Lampang. Mm-hmm. So, after nila dito sa Bangkok, lumipad kagad sila papuntang Chiang Mai. At ayun nga, so dalawang araw na sila nan nandoon. At ayun, kasama niya si Miss Venezuela at saka si Miss Thailand kung saan sumunod lang kanina. Mm-hmm. Pero ang tanong ng kadamihan, bakit wala yung ibang runners-up? Eh, ang inimbitahan dyan, lima. Mm-hmm, lima. Yung, yung first runner-up, second runner-up, third runner-up, fourth runner-up, at saka yung bagong Miss Grand International. Ewan ko kung ano na nangyari doon sa dalawa. Mm-hmm. Kasi wala, hindi nakasama si Miss Ghana at saka si Miss Spain. Oho. Di ba? So, dapat kasali sila dyan. So, dito talaga napapatunayan talaga pagkatapos ng pageant kung sino talaga yung mga totoong reyna at willing to work no matter what happened, di ba? So, dito makikita mo kagad eh. Oo. Pero siguro, kung ano man yung dahilan ng dalawa at bakit hindi nakasama, dahil siguro uh, pagod, oo, nagpapahinga, or siguro may ibang appointment. Mm-hmm. Pero ang tanong kasi, kung halimbawa sila ang nanalo, halimbawa si Miss Ghana o kaya si Miss Spain ang nanalo Miss Grand, tingin mo tatanggihan ba nila pumunta dito sa Lampang? <laughs> O, di ba? Tingin mo hindi ba sila makakarating dyan? Uh, So, syempre, gagawin nila yung duty and responsibility nila. Pero kasi sa kabilang banda, kahit runners up ka or ano man na nakuha mong posisyon, kung inimbitahan ka, dapat keep going ka pa din kahit hindi ka ano, kahit hindi ka nanalo, di ba? Para maganda yung image mo sa lahat. Kasi ayan, katulad niyan, hindi natin alam kung ano yung eksaktong dahilan. Pero kung ano man yung dahilan nila, siguro dahil pagod or nagpapahinga or masama ang pakiramdam, kaya hindi na sila nakalipad dyan sa Chiang Mai. Aha. So, ganun talaga. Anyway, so, kamusta naman ang ating reyna? So, syempre, ang ganda-ganda. Ang ganda-ganda niya. So, kahapon may nakita akong ano nila, video at saka photos ni Miss Venezuela kung saan namasyal sila. And then, ayun, maganda yung bonding nilang dalawa ni Miss Venezuela. Sa bagay, from the beginning pa lang naman ng competition, nakikita na natin si Emma at saka si Miss Venezuela ay laging magkasama, di ba? So talaga nagkakaroon na sila ng ano, ng bonding doon pa lang sa Miss Grand during na candidate sila. Kaya hindi naman naging mahirap sa kanila yung bonding together nila dito sa Lampang. Oo, kung saan, kung nasaan man sila ngayon, di ba? So, ako, para sa akin, maganda yan kasi mas nabibuild pa nila yung relationship nila. At dito nakikita mo na very supportive si Miss Venezuela kay Miss Philippines para sa kanyang reigning bilang Miss Grand International. At hindi lang yan, syempre sumunod din si Miss Grand Thailand. Ayun. Siguro hindi lang talaga nakasama sila ano, Ghana at si Spain dahil siguro pagod or kailangan talagang bumawi ng pahinga. Eh, kung ako nga eh, bumawi ako ng pahinga kahit na hindi naman ako candidates, di ba? So, mahirap talaga, nakakapagod siya. But, ayun nga. Kaya lang, sayang lang yung moment na sana magkasama sila dyan. And then, dito sa Lampang, uh, maraming eksena ang ginawa nila Emma Tiglao. Andiyan dyan na umattend sila ng conference. Tapos, meron din silang uh, pasyal-pasyal, di ba? And then, nagsuot pa sila ng, ano, ng Thai costume. Oo, ni, ano, tawag dito, ni Gatchabel at saka si Miss Venezuela, silang tatlo. Tapos, may nakita pa tayong napapanood natin na acting-actingan nila. Ay, nako, bongga yun. <laughs> Ginawang kontrabida ni Gatchabel etong si Emma Tiglao. Nakakaloka. At yon, tapos umattend na sila sa event kung saan ginagawa nga ngayon at may nanalo ng bagong Miss Grand Lampang. O, di ba? So, yon. So, for sure, after nyan, babalik na sila sa Bangkok and then another duty and responsibility na naman ang gagawin ng mga grand winner. So, hindi ko alam kung magsasama-sama silang sampu, pero may narinig kasi ako na pupunta pa sila sa Korea together. Oo. Kaya lang hindi ko alam kung this week yon or next week kasi Papa, ano na, papasok na ang Miss Universe, di ba? So parang sa susunod na linggo, ay nako, start na ang datingan ng mga candidates for sure at simula na ang bakbakan at magiging part nga ng competition etong si Emma Tiglao dahil mag-host siya sa mga ilang event ng Miss Gra- ah, Miss Universe. O, di ba? Dream come true. At ayun nga, excited tayo. May mga balita pa, may mga balita pala. Eto pa lang si Emma Tiglao ay nag-attempt pa lang sumali ng Miss Universe Philippines noon para sa Quezon Province. Hindi lang siya natuloy. Oo. Kasi meron daw appointment na iba. Parang meron siyang fashion show or gagawin sa abroad. Kaya hindi na to natuloy. And then, ayun nga, si Ahtisa na ang lumaban. So, destiny, no? And then, grabe. Mm-hmm, grabe talaga. Tapos yon, nagpunta na siya dito sa Miss Grand. Buti na lang hindi siya natuloy do sa Universe. At dito siya natuloy sa Miss Grand. At ayun, naging title pa siya. And then, ayun, sa mga ibang candidates, na ah, sa mga ibang runners-up, hindi ko alam kung nandito pa yung mga runners-up na sampo. Kasi di ba sampu sila. So, hindi ko alam kung nandito pa silang lahat. Wala tayong update sa kanila. Pero, ayun nga, balita ko pupunta sila ng Korea. Hindi ko lang alam kung, kung matutuloy yon at sasama ba sila. Pero ang nakita kong very active ngayon ay si Miss Venezuela dahil siguro gusto niya mag-work sa organization. Pero in fairness kay Venezuela, ha, maraming medyo natatarayan kay Venezuela. Pero I think she's very nice at nakita naman natin na willing talaga siyang magtrabaho. At ang maganda dito kay Venezuela, ipinakita niya sa Miss Grand Organization na kahit runners-up siya, dead ma siya, keber siya, at willing siyang magbubuntot, <laughs> di ba? So, sana ginawa na lang siyang second runner-up. Parang first runner-up, second runner-up, and title. Silang tatlo, di ba? So, for sure, natuwa si Mister Nawat dito kay Miss Venezuela. And I think, mag-i-stay pa yan dito ng matagal at baka bigyan din siya ng, ng project sa Miss Universe. Silang dalawa ni Emma o tatlo sila nila Gatchabel na baka gawin silang host. Stunning ang beauty ni Miss Venezuela sa mga nakikita kong photos nila. Eh, paano naman kasi maganda naman talaga to si Bakla. Wala naman talagang duda ang ganda ng babaitang yan. At kahit ano talaga ipasuot mo sa kanya, bumabagay at kahit anong ayos ay talagang Diyosa siya. Kasi Diyosa talaga siya in person. Pero natutuwa ako sa character na pinapakita niya dito sa Miss Grand dahil she's willing to work. O, maganda yan. So, ang tanong, sa, dapat pa nga ba sumali si Venezuela sa iba pang pageant? I think sa Universe pwede. Oo, di ba? Kasi ganda-gandahan ng lola mo, malay mo, in the future maging Miss Universe siya.
I think hindi tatanggihan yan kasi ang ganda talaga ng bakla in person. No? Yon. Pero syempre hindi naman nagpakabog sa Emma. At alam naman natin na si Emma ay talagang laging ready yan. So dapat lang na na ano, talagang umangat ang beauty ni Emma kay Miss Venezuela. Ako, to be honest, wala naman ng competition. Hindi na dapat yung isipin dahil tapos na ang laban. <laughs> Oo. At si Emma ay nag-i-enjoy na. So dapat lang tuloy-tuloy na yung ganap ni Emma. Hindi ko lang alam yung mga damit ni Emma ay manggagaling na ba dito, sa mga designer dito. Pero magaganda yung mga sinusuot niya, no? Katulad na lang yung suot niya dyan sa Lampang. Ay, ang ganda. Winner na winner ang, ang lola mo. At saka maganda din yung styling niya. Sobrang natuwa ako sa makeup niya ngayon kasi mas lalo siyang lumutang at gumanda ng bonggang-bongga. Kasi nga, di ba, parang ang nagme-makeup na sa kanya yung grand na. So, bongga na yan. So, syempre, more update pa tayo kay Emma kung ano pa yung mga eksena at ganap na gagawin ni Emma. So, doon naman sa mga nawawalang runners-up, hindi ko alam kung bakit sila nawawala at hindi ko alam kung ano ang nangyayari, kung sila ba ay nagpapahinga or sila ba ang may inaasikaso or ano ba, hindi natin alam. So, sayang, hindi sila nakasama dyan sa Lampang, no, di ba? Hindi katulad ni Venezuela na ayun. So, rampa kung rampa, go kung go, o, di ba? So, yun. So, syempre, abangan pa natin yung mga updates ng mga mangyayari sa ganap ni Emma dito sa Miss Grand. Umasa kayo na lagi tayo magbibigay ng updates kasi syempre, siya yung reigning queen. At saka, tingnan natin kung ano pa mga eksena at ganap nila. At syempre, umasa kayo, magbibigay ako ng reaction sa bawat pupuntahan nila, <laughs> o, di ba? So, yun. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Bakit nga ba wala yung dalawa, no? So, i-comment below mo para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin. Syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko at sa mga hindi pa nakaka-subscribe. Please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updates syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganun, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.